Ano po, ano po yan?
Pakikuha mo naman yung tuwalya, oh. Pakidala mo rito sa banyo.
Opo. Eto na po.
Eh, bakit ka nakapikit?
Eh, mahirap na ho, senyorita. Baka ho magkakuliti ako eh.
<laughs> Napaka-naive mo talaga. O sige, lumapit-lapit ka rito at aahon na ako.
Ah, ah,
Konting lapit pa.
pa?
Hoy!
Aray! Ah, oh.
Alam mo bang kabastusan niyang ginagawa mo?
Kabastusan ho? Eh, kung ano ang ginagawa ng anak niyo, ginagaya ko lang eh. Kita niyo, nagpapalit siya ng bewang. Nagpapalit ako ng tiyan eh. Para makapagpa-sexy.
Hoy! Kinuha kita rito para magtrabaho, ha? Hindi para magpa-sexy! Pumunta ka sa kusina!
Galing na po ako ron.
Pwes, bumalik ka uli!
Eh, ito po, masarap po ito.
Naku, ikaw! Ibalik mo yan sa tubig!
Ah, ay, galing na ho siya ron.
Naku, ikaw talaga walang hiya ka! Ginagalit mo ako, ano?
Aray! Aray!
Ito! Gusto mong ibalik ko sa mukha mo?
Hindi po sa mukha galing yan. Sa puwet po.
Naku, walang hiya! Maloloko ko sa'yo! Hoy, Christy! Mag-ingat ka sa lalaking yon, ha? May ugaling aswang yon!
Mommy naman. Okay. Yan.
Oh, oh, oh. Buti na lang.
Salamat ha. Nailigtas mo na naman ako. Pangatlong beses na to.
Christy, kaya siguro pinanganak para magsilbing tagapagligtas mo.
<laughs> Ganun ba? Para sa akin ba to?
Mm.
Ang bango ah!
Bango!
<laughs>
Hoy!
Hoy ka rin. Ah, huh? Ah, kasi, ah,
Ano ginagawa mo sa anak ko, ha?
Mommy, huwag kang magalit kay Botong. Buti nga nasalo niya ako kung hindi basag na sana ang ulo ko ngayon.
oh.
Ganun ba? Lalaki, ibaba mo yung anak ko. Baka matetano yan. At ikaw naman, Christy, umakyat ka sa taas.
Mommy naman, tinatapos ko pa to eh.
Sinabi ko na sa'yo, mamaya mo na tapusin yan. Akyat!
Okay.
At ikaw, bumalik ka doon sa garden. Gawin mo yung ginagawa mo doon.
Galing na po ako sa garden.
Bumalik ka!
Ah, opo. Mm, ah, Missus, kayo ba yung taga-balik-balik?
Bakit?
Eh, ang hilig niyo bumalik eh.
Eh, kung binabaliktad ko kaya yung mukha mo, ha?
Eh, babalik na ako, babalik na ako. Ah, ano po, ano po yan?
Pakikuha mo naman yung tuwalya, oh. Pakidala mo rito sa banyo.
Opo. Mm. Eto na po.
Eh, bakit ka nakapikit?
Eh, mahirap na ho, senyorita. Baka ho magkakuliti ako eh.
<laughs> Napaka-naive mo talaga. O sige, lumapit-lapit ka rito at aahon na ako.
Ah, ah,
Konting lapit pa.
pa?
Tong, parang nababasa ko sa mga mata mong may gusto kang ipagtapat sa akin.
Meron nga. Kaya lang, nag-aalala ko na baka pag hiniling ko, hindi mo ibigay.
Bakit hindi mo sabihin? Malay mo, ibigay ko.
Ah! Ang...
Ano ba yun?
Ah, mm, mm, yung kamay ko, baka pwedeng ibigay mo na sa akin. Kasi kanina pa ako nangangalay eh.
Kamay lang pala eh. Potong,
Senyorita,
kung ako kaya ang humiling sa'yo, ibigay mo kaya?
tata ng buhay ko. Hindi ko ba ito nabibigay kahit kanino? Pero pag ikaw ang humiling, ibibigay ko sa iyo.
Talaga?
Oo.
Yung tuwalya, nahulog, pakipulot.
Tuwalya! Stop the music!
Stop the music!
Christy, sino ba talaga tong insekto na to? Ha?
Hmm. Ivan, si Botong.
Hi, Ivan. Kamusta ka? Hi, Ivan, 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 ah, ah, sakit!
Ivan! Ivan! Nasaktan yung tao eh.
Ivan.
Masakit ba?
Sino ba talaga tong insekto na to?
Hmm.
Hmm? Sino?
Si Botong, ang bagong boy namin.
Boy sa bahay. Dinadala mo sa disenteng lugar na ganito. Wala ka naman kamodo-modo, Christy.
Eh, paano po late ka, no? Eh di syempre maghahanap ako ng partner ko.
Traffic eh.
Eh, sino ba yung mama na yan?
Ako lang naman ang boyfriend nitong si Christy.
Boyfriend? Boyfriend mo siya?
Pasensya ka na, ha? Hindi ko nasabi sa'yo.
Boy sa bahay. Pinagtsatsagaan mo. Pinag-aaksayahan mo ng oras at panahon. Hoy, insekto!
Masakit?
Hindi na babagay ang walang kakwenta-kwenta mong karakas sa lugar na ito. Umaalingasaw ang ballroom na ito dahil ang baho ng pagmumukha mo. Ang dapat sa'yo! Umakyat sa puno kasama ng mga unggoy sa gubat! Dahil mukha kang chonggo! Boys! Naaalibadbaran ako sa pagmumukha nito masyadong maantot! Naiilang ako! Alis dyan! Play my favorite music.
Christy, halika anak, dali! Halika anak, dalian mo! Ivan, ikaw na magsabi kay Christy yung sinabi mo sa akin kanina.
Christy, sa dinami-rami ng mga babaeng nagkakandarapat naghahabol sa akin, gusto kong malaman mo na ikaw ang maswerteng babaeng napili ng puso ko at damdamin. Ang singsing?
Ang singsing na ito <laughs> ang magiging sagisag ng ating walang hanggang pagmamahalan. At ito ang magbibigay sa iyo ng karapatan para ipagmalaki mo at ipagsigawan sa buong mundo na ikaw lamang ang tanging babaeng pwedeng magdala at gumamit sa busila kong pangalan. Christy, ako'y iyong iyo. Isinusuko ko na sa iyo ang buo kong pagkatao. Ipinagkakaloob ko na sa iyo sampu ng aking kinabukasan. Buhay ko man, katawan ko, at kaluluwa. Ano yun?
May kumakontra.
Hoy, insekto! Huwag kang makikialam dito! Huwag kang sasabat! Dahil hindi ka kasama dito! Simat na!
Hmm. Sorry, Ivan. Pero hindi ko matatanggap yan eh.
Bakit?
Hindi ba matagal na kayo magkasintahan ni Ivan? Isuot mo yan.
Ayoko, Mama.
Mahal to.
Bilang magulang mo, inuutusan kita. Isuot mo ang singsing na yan. Isuot mo!
Ah, ma'am, eh kung ayaw naman po ni Christy, eh di huwag niyo na pong pilitin.
Hoy! At sino ka makikialam sa akin? Wala kang karapatang magsalita ng kahit ano dito, ha? Siguro mangkukulam ka, no? May dugo kang mangkukulam, kinukulam mo tong anak ko at nang sa ganon, malapit siya sa'yo! Lumayas ka nga dito!
Ah, ma'am, mawalang galang na ho. Ah, tingnan niyo ah, kung sa kanya lang ho mapupunta ang anak niyo, eh di, sa akin na lang ho, eh di hamak na mas mabait na tao kaysa dyan. Walang yahoo yan eh.
Hoy! Anong sinabi mo, insekto ka?
Ay, Christy! Pabayaan mo siya!
Ang kapal talaga ng balat mo! Pinasisiklaban mo ba ako? Masyadong malakas ang dating mo! Huwag mo akong paandaran! Dahil pag ako napikon sa'yo, babarilin kita! Kapag sinabi sa'yo ng may-ari ng bahay na lumayas ka, lumayas ka!
Christy! Pabayaan mo na siya! Huwag ka na makialam dyan! Pabayaan mo siyang magulpet na magkaroon ng leksyon!
Botong! Ano ba?
Christy, sinabi ko na sa'yo, pabayaan mo na siya!
Mabitiwan niyo ako! Ano ba?
Pabayaan mo siyang magulpet!
Tigilan niyo yan! Ma! Ano ba?
Halika na! Huwag ka na makialam dyan!
Tama na!
Ang tigas-tigas ng ulo mo, oh!
Alis dyan! Ano ba?
Christy!
Tama na! Tama na! Ah! Tigilan niyo siya! Botong, umalis ka na. Maawa ka sa sarili mo. Umalis ka na. Umalis ka na!
Huwag ka nang babalik dito! Pag bumalik ka, papatayin kita!
Hoy! At sino ka makikialam sa akin? Wala kang karapatang magsalita ng kahit ano dito, ha?
Botong, umalis ka na. Maawa ka sa sarili mo. Umalis ka na! Umalis ka na!
Ano yun?
Bomba yata! Sumabog ang kotse ni boss! Isa pong kagimbal-gimbal at kalunos-lunos na pangyayari ang naganap dito sa kahabaan ng Highway four kung saan ito ay patungo sa isang class na subdivision. Ayon po sa ilang saksi, isang bulalakaw ang bumulusok at direktang tinamaan ng kotse na nasunog. Isa lang po ang lula na sasakyan at pinaghinalaang patay na ang laman nito sapagkat mula ng tamaan ng bulalakaw ang kotse ay hindi pa gumagalaw ang sakay nito.
Ilan ang tinamaan ng bulalakaw?
Ate Marie, Ate Marie, bilis! Ate Marie! Di ba yan yung kotse ng boyfriend ni Senyorita Christy?
Oh, ano ba yan? Ano ba yan?
Ayan po mga kababayan, hindi pa rin gumagalaw ang laman ng kotse. Nakikita po natin sa ating harapan na walang pagbabagong nagaganap.
Botong, ikaw ang napili ko dahil sa iyong mabuting kalooban para bigyan ng pambihirang lakas at kapangyarihan para sugpuin ang kasamaang nangyayari sa lupa.
Ang ibig niyo sabihin, gagawin niyo ko parang bida sa pelikula.
Higit pa dyan,
Producer?
hindi mo nakukuha ang ibig kong sabihin.
Alam ko na, alam ko na. Gagawin niyo akong parang bidang-bida talaga. Pero, kailangan na ibalik niyo ako kaagad para magampanan ko ang katungkulan na binibigay niyo para sa akin.
Kailan mo gustong bumalik?
Gayon din!
Ay! Ay!